Hey guys, kung meron kayong budget na around 5000 para sa isang smartphone, I think ito na yung mga best smartphone para sa akin. Unahin ko dito sa pinakabago at pinakamahina rin sa ating list. Itong si itel S24. Naka 256 na version agad yan. Tapos isa rin yan sa pinakamurang smartphone na mabibili natin na meron 108 megapixel na main camera para sa mga mahilig magpicture dyan. Sa display naman is meron siyang 6.6 inches IPS LCD display na meron 9 Hz sa refresh rate at punch hole selfie camera. 5000 mAh na battery siya, saka 18 watts sa charger. Sulit na rin yan guys para sa may around 5000 nga na presyo niya at magiging around 4000 pa yan pagka nakasale nga sa may Shopee. Tapos naka Helio G91 siya na processor. Mas okay pa yan guys compare kila Tecno Spark 30C at Infinix Hot 50i. Merong Helio G81 naman na processor. Well guys, kung gusto niyo ng bagong smartphone, okay na yan sa itel S24 compare nga sa mga bagong labas ngayon. Pangalawa itong si Xiaomi Redmi Note 13. Napakaganda ng smartphone na yan guys, na dating 8K to 9K yung kanyang presyo. Pero nga ngayon is madalas siya mag-sale ng around 5000 lang sa may 4128 na version, saka sa may 6128 na version. Ang maganda sa smartphone na to para sa akin is naka-AMOLED display siya. Meron 120 Hz sa refresh rate pa. Masyadong mura yan guys para sa isang AMOLED display na madalas natin nakikita lang sa mga around 10K na mga presyo. Naka 5000 mAh sa battery yan, saka 33 watts sa charger, Snapdragon 685 na processor, naka 108 megapixel ang main camera din. Tapos sigurado pa ang Android update dyan. Well guys, para sa akin isa yan sa pinakamagandang smartphone na makukuha natin, yung si Redmi Note 13, sa around 5,000 lang na presyo niya, na dating napakamahal nga. Pangatlo itong si Infinix Note 40 Pro, dating 7.5 yung kanyang SRP. Pero nga ngayon is madalas na siya mag-sale ng around 5,000 lang. Naka 256 na rin yan, G99 na processor, at 108 megapixel na main camera din. 6.78 inches siya na meron 1080p resolution with 120 Hz sa refresh rate. Isa din yan sa merong pinakamagandang design ng smartphone para sa akin, lalo-lalo nga sa may color gold. Kala mong naka-iPhone ka, pero naka-Infinix Hot 40 Pro lang. Isang dahilan kung bakit napakamura ng smartphone na yan ngayon is dahil nga lalabas na yung Infinix Hot 50 series. At ngayon lalo ang tamang panahon para bumili ng smartphone na yan, dahil nga mas mura na siya. Saka yung Hot 50 Pro, eh sigurado hindi rin naman nalalayo sa specs ng Hot 40 Pro ngayon. Pangapat itong sa itel RS4. Basically halos same specs lang naman yan guys ng Infinix Hot 40 Pro at si itel RS4. Dahil naka 6.78 inches siya, 120 Hz sa display din, saka same na camera din guys. Helio G99 din siya, saka 45 watts sa charger. Yan na yan ang specs ng Infinix Hot 40 Pro. Ang kagandahan lang dito kay itel is mas mura siya syempre. Dahil saktong 5,000 lang siya sa may 256 na version.
Tapos meron pa siyang 8128 na version naman na kulang 5,000 na lang ngayon. Storage lang po ang pinagkaiba nila at para sa may around 4,000 na presyo guys ng itel RS4 ngayon sa may 8128 na version. Eh tapos agad ang laban. Yan na ang pinaka-best smartphone para sa akin sa halagang 4,000 ngayon. Special mention pala guys sa itel P55 5G na around 5,000 din ngayon pero naka 5G ready na. Si Tecno Pova 5 guys, okay pa rin yan sa meron 5,000 na presyo niya pagka naka-sale. Ganun din si Infinix Note 30. Madalas naka around 5,000 lang din yan guys pagka naka-sale. Maganda rin ang display niya, maganda rin ang camera. Panglimang number 1 smartphone para sa akin sa halagang 5,000 is itong si Tecno Pova 6 Neo. Actually, hindi naman siya nalalayo sa mga specs sa mga unang binanggit ko ng mga smartphone. Meron din siyang G99 na processor, 6.78 inches IPS LCD display with 120Hz refresh rate. Ang pinakalamang lang din guys ni Tecno Pova 6 Neo sa mga smartphone nga na yan is meron siyang napakataas na battery na meron 7,000 mAh na battery saka 33 watts na charger. Kayo guys, sa tingin nyo, ano ang best smartphone para sa inyo sa halagang 5,000? Comment nyo na lang po sa baba. Thanks for watching!